Na-mention po yan ni Senator Imee na four times a day daw.
Paano magdidesisyon ang isang pangulong lulong sa cocaine? Paano susunod ang mga sundalo knowing ang nag-utos sabog?
Mhm. Prof, uh, following the revelations of uh, Senator Imee regarding po kay uh, President Marcos dun po sa drug use, uh, do you think, Prof, uh, isa po itong uh, national threat na magkaroon ng isang uh, presidente na nagdodroga? And ano kaya ang impact nito, especially dun sa downline, sa Armed Forces of the Philippines na may commander-in-chief uh, following the revelations of Senator Imee?
Um, parang loaded talaga, no? Ganito pala ang kapihan dito.
Oo, ganito ang kapihan.
Okay.
Walang break dito.
Wala, oo.
Oo, walang break.
Ah, sige, sagutin natin yan, no? Ah, ma- ah, I consider the revelations made by Senator Marcos as part and parcel of a national security threat. Ah, bakit? Ah, meron kang isang pinuno na sinabi ah, nagko-cocaine. At hindi lang siya, ang asawa niya, ang pamilya niya. Alam mo yung insider information yun eh, na, na nag-decide si Senator ah, ah, Marcos na sabihin yon ah, at i-share sa public. Um, karamihan sa amin dito, alam namin yung bulong-bulungan na yan. Pero walang aktwal na ah, anong proof natin, may resibo pa. Ang pinakamatinding resibo, kapatid mismo ang nagsabi. Yun yung isa. At ah, doon sa naratibo niya, nagsimula nung bata. Ah, yung tatay niya, nung buhay ang tatay niya, siya ang nag-aalaga sa kanila. Nung namatay, siya ang tumayo bilang ah, ama at ina, sinabi niya doon. Ah, Um, maraming pumukol sa kanya na sabi it's being un-Filipino. Hindi po. Doon sa mga nagkaroon ng relative, ah, anak, kamag-anak, pinsan na nalulun sa droga, alam nila yung taghoy ni Senator Marcos doon sa stage. Nakita niyo yung delivery niya, hindi yun ang Senator Marcos na alam natin. Nahihirapan siyang sabihin, kaya, kahit may prepared text, di ba? Nakita natin may part na umiiyak siya, may part na nagpupunas siya ng, ng pawis. Um, tinanong ko after delivery, ang, sa, ang, ang sinabi niya sa akin, I am unburdened. Ah, nawala yung, yung matagal ko nang kinikimkim. Now, meron rin po muna na ba't hindi nagpakatotoo? Diba? Bakit hindi sinabi kay Inday nung uh, kinuha si Inday? Um, At yun sa tingin ko ang naging problema kung bakit si Presidente Duterte eh medyo umayaw dun sa team up. Um, yun ay nangyari uh, sa paniniwala ni Senator Imee na magbabago. Kasi ilan dun sa sinabi niya, di ba? Uh, ilang beses kang nangako na magbabago ka. Ilang beses na nandun ako. Pero sa akin, naantig ako dun sa sinabi niyang, ading, magpahinga na tayo. But there, there was no call for resignation, so I don't understand why there are cabinet secretaries saying uh, it's, it's, uh, it's the sister destroying this presidency. This presidency has, has been destroyed in day one because of the president, because of the speaker, because of someone unelected who intervenes in governance. Mahirap yung taong hindi ka nahalal, eh nangingialam ka sa governance at kuminsan ikaw ang nagdidesisyon. So bumalik tayo doon sa national security threat. Paano magdidesisyon ang isang pangulong lulong sa cocaine? Paano susunod ang mga sundalo knowing ang nag-utos sabog, di ba? So kung ikaw sinabi, gerahin natin uh, ang Taiwan, eh, ngayon nag-iisip ako, eh, ano kaya yon? Nasa tamang wisyo o bangag?
Yes.
So, so it is a national security threat because that is the president. Sa tingin ko, yun yung burden ni Senator Marcos na kailangan niyan sabihin. Kasi apart from liniligtas ko yung kalusugan ng aking kapatid, concern rin siya as a senator sa bansa. So napakahirap yung balance na yon, and and really I thank the senator for being forthright, for being honest, although belated. Um, pero sa tingin ko yung nasa mesa dito, alam naman natin yung talagang nangyari doon. At uh, uh, public office is a public trust. Doon pumapaloob eh. Uh, nahalal ka ng bayan, binigyan ka ng mandato, ngayong nalaman naming lulong ka, um, napakahirap intindihin kung hindi magsasalita ang Pangulo at kung hindi mag-hair follicle test. Doon sa B F F ko, sunod-sunod ang sinabi niya, ah, nagko na yan, nag-drug test na. Ang drug test niya ay urine noong twenty twenty-two for the election. Hindi yun hair follicle test. Ah, ang sa, sa sunod na sagot, ah, kinabig na naman kay President Duterte na nagda-drugs at nagfe-fentanyl. Ay, hindi naman ako doktor, ibibigay ko na yung kay Doktor Mata, no? Ah, tapos kinabig na naman na Bakit ngayon? Bakit hindi noon? Eh, ba't hindi niya kaya tanungin sa presidente? Total, yun ang principal niya. Hindi ko maintindihan bakit hindi sumasagot. Hindi ko maintindihan na bakit ayaw niya magpa, ah, hair follicle test. Hindi lang siya, ha, yung buong pamilya ang challenge. Ang dami ng binato, pati hindi daw tunay na anak si, ah, Senador Imee. So makikita mo, yung diversion, pinalalaruan, laro siya ng lalaro. Ah, ang napakahalaga, sir, magpa-hair follicle test ka. Yun lang ang makakapag, ah, ah, alis ng duda ng taong bayan. Ah, at pag hindi mo sagutin yan, ah, magkakaroon talaga ng erosion ng tiwala at erosion ng confidence. Biro mo ngayon, tayo ang topic international, ah, media saying that the Philippines as a leader who is an addict, who is heavily into cocaine, uh, we are chair of ASEAN next year.
Yes.
Bigyan naman niya ng kahihiyan ng bansa.
Doctor Richard, doon lang po sa ano sa effect po ng uh, cocaine, gaano po ba ito ka delikado sa mga ano sa mga sa tao, especially kapag uh, araw-araw nag uh, nagdodroga gamit po ang cocaine?
Yes, a very good question. Actually, it's very, very dangerous. Actually, pwede po siyang magkaroon kaagad ng heart attack. Pwede tumaas kaagad yung blood pressure. Pwede kaagad magkaroon ng seizure, lalo na kung ma-overdose. Ngayon, pag sinasabi naman nilang microdosing, which na-mention po yun ni Senator Imee na four times a day daw, actually, that is still dangerous and also for the country kasi if you're working and then you're doing microdosing, that's yung decision making mo mababago eh. Totoo po yung sinabi ni F P R R D na nagsishrink po yung utak. Ibig sabihin, maging mahina na po yung comprehension mo, decision making, at you could be easily manipulated. Ngayon, wala sana tayong problema kung gumanda talaga yung bansa natin, wala tayong naririnig na grabeng corruption, parang justified na hindi siya affected. Pero itong one trillion na issue na nanakaw, and that's just a portion, and that makes it a very, parang connected siya, na kaya siguro nangyari itong flood control issues and other mga corruption dahil hindi na nga nabantayan or doon sa sinabi ni Zaldy Co na baka involved, and Zaldy Co ang nagsabi noon. So ibig sabihin, questionable na po yung kanyang decision making, and lalo na na sinabi ngayon ni Senator Imee na lulong siya sa cocaine.